Nagsumbong sa Wanted sa Radyo ang isang lalaking matagal ng wanted ng mga pulis. Paliwanag niya, tinaniman kasi siya ng mga pulis ng ebidensya. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Isang lalaking ilang taon nang pinaghahanap ng mga otoridad ang lumantad sa programa ni Senator Raffy Tulfo sa Radyo singko. Kinilala siya bilang si Leody Matre, trenta y singko anyos. Limang taon na siyang nagtatago dahil sa kasong paglabag sa R A nine five one six o illegal na paggamit ng explosive devices. Sumuko si Matre at dumulog kay Tulfo para isumbong ang ginawa umano sa kanya ng mga pulis sa Pola Oriental, Mindoro. Ayon kay Matre, tinaniman ng granada ng mga pulis ang bahay ng biyenan niya noong twenty nineteen. Nasa trabaho raw siya bilang construction worker sa Batangas, kaya wala siya nang puntahan ng mga pulis.
Pinalabas daw po yung aking asawa, yung kinakasama ko po. Ngayon po, nung kinuha ng pulis, eh di kinuha na nila yung bahay na, bahay ng magulang niya. Ngayon po, yun daw po, may nakuha daw pong granada.
twenty twenty nang ilabas ng korte sa Pola Oriental, Mindoro ang warrant of arrest kay Matre para sa naturang kaso. Pero nagtago na si Matre at hindi na nakita sa Oriental Mindoro para mapagsustento sa kapanganganak lang na misis. Dumulog siya sa Wanted sa Radyo para linisin ang pangalan niya. Pero sabi ng Socorro Police, imbis na nagtago, sana isinagot na lang ni Matre ang mga akusasyon laban sa kanya.
Pumunta siya sa, sa police station natin, sagutin niya ng mabuti. Kasi yung, yung paraan kasi ng pagtago niya, yung nag, tumakbo siya at nagtago siya, lumalabas kasi ang pagtanggap doon, indirectly. Pumunta siya sa akin at sisiguraduhin kong lahat ng gagawin natin sa pag-asikaso ng kaso niya ay nasa tama. Hindi natin siya pababayaan.
Siniguro rin ng hepe ng Socorro Police na muling pag-aaralan ang kaso ni Matre para malaman kung may kamalian nga sa hanay ng mga pulis. Matapos ang programa, pinusasan na si Matre at binasahan ng karapatan ng Mandaluyong Police. Pansamantala muna siyang mananatili sa custodial facility sa Mandaluyong habang pinoproseso ang pagbabalik sa kanya sa Oriental Mindoro. Doon, inaasahang haharapin ni Matre ang kaso. Maharap din sa kaukulang parusa ang mga pulis sakaling mapatunayang nagtanim sila ng granada sa bahay ng biyenan ni Matre. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.